Sa ibang pangabalita na patay sa Western Visayas, bango sa epekto sa habagat, nagdangat na sa apat. Malayang nga tiyempo posible maglawig pa subong nga simana suno sa pag-asa. Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. Magluwas sa mga insidente sa pagbaha kag pag-usmod sang duta sa Western Visayas. Apat ang nalista nga napatay tuga sa epekto sang hangin habagat nga ginpabaskog sang bagyo. Duha sa Antique, isa sa Negros Occidental kag isa sa Gimaras nga tuga sang pagkalumos. Also, may ginapangbalintay pa kini siya no kay also na tapo ini siya sa time sa so bagyo kay base mi ara wala ya nag-swimming siya despite the bagyo. Pero sa so, ending sa so, pinalitan ni semana si nga nag-swimming siya pero still fat siya as 9,832 na lang ka mga pamilya sa ang nagapabilin sa mga evacuation center. Kagpadayon nga ginatatap sang LGU kag mga ahensya sa gobyerno. Nakaparelease na sa 9,027,507 and centavos nga baloro sa food and nine food items para sa ato niya mga pamilya kag individual nga napektuhan sa pagbaha. Sa probinsya sa Antique, ginamonitor sa Gihapon ang mga suba kag coastal areas. Ang likawan lang ana ang mga aktibidades na lapit sa coastline. Kaya tama ka ang hangin na bagat. ko ang daluyong upo ng mga wind wave. Nagpagwa naman sa Gale Warning Advisory ang pag-asa sa din ginadumilian ang mga magagmay nga sakayan na magpalawod bangod tuman ka kadelikado. Ginalauman nga maglawig ang pag-eksperyensya sa maulanon nga tiyempo subong asimana. Magluwas sini nga bagyo nga si nga sa sulod sang par. Mayra kita nga bagyo nga sa guwa sang par May international name nga pulasan. Kag uh, expect naton na mangin maulanon pagit ng atong, atong bangod, uh, nga tiyempo bangod gabulig man hindi paghatak sa atong nga southwest monsoon. Samtang sa monitoring sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, naglabot na sa 20 ka mga barangay ang ginbaha sa Iloilo City. 98 ka mga balay naman ang nagkalaguba sa syudad bangod sa malay nga tsyempo kung sa dihin 127 ka mga pamilya ang apektado. Suspendido sa gihapon ang face-to-face klasa sa Iloila City, Humalin Preschool Tubtob Senior High School. Upoy Karumel Porquilla, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.